What's up mga choy? Kini si Goody T V. For today's video na ako mga choy is mugawas ta mga choy. Baktas-baktas ta kay wala tay trabaho karon. Kita sa inyo ha mga choy kung unsa ang background dinha. Han gyud nga mag-exercise. Ito ang kondisyon is naa ta sa S K. Sobra forty, so kailangan nato higayon na ng ato ang lawas. Exercise, baktas-baktas. Ug tanawan ninyo ning video mga choy, pakita na ako pagbaktas-baktas dinha lang duol sa amo ang building. Og kini si Goody T V, balik ta mga choy.
Maayong buntag diay sa tanan mga choy, sayo pa kaayos kabuntagon diri kanindot oh, kanindot sa disyerto. Mao ni giingon nila nga disyerto. Pero dili man disyerto. Baktas-baktas diay ko karon mga choy. Kauban ako ang ubang choy pod oh. Hala, perting exercise. Kailangan nato tagaan ang ato ang lawas ug time mga choy kay ato ang edad nara batas iske, sobra forty ba. So ako aday ng videohan din na dapita mga choy. Ganahan kay ko mag-video-video din na mga choy kay ngano. Nindot gyud sa tanawon mga choy, maka-relax ba. Magtan-aw gani ka sa mga paligid gani. Aside sa relax na imong lawas, kondisyon sa pagbaktas-baktas, dagan pud si Manoy para kondisyon pud ang iyahang pagbaktas-baktas. Ug diyang dapita mga choy, pakita na ko sa inyo, parteng layo gyud ana oh, kung baktason gyud nimo ba. Layo kay wala man ta maanad gud aning baktas-baktas mga choy. Pero kay karong atong edad nga iski naman, ato gyud ang anaro na ron. Gidala din ako akong scooter buday mga choy kay layo-layo man gyud ang baktason. Kay para kag kapuyon ta ba. Sakay na lang tag scooter na to kay paskuya o wa gyud gikapoy. Diya dapita mga choy, pahuman na gyud ko ang nagbaktas-baktas. Ting hangaka lagi. Pila na gud ka uh, minuto akong baktas-baktas mga choy. Di gyud ay makaya mga choy, pero anaron lang nato. Sa sunod atong video, balik gyapon ta dinha. Diya dapita mga choy, pauli na ko. Sa ako ang video ganina, ngit-ngit pa karon, hayag na. Nakaisa ka oras na ko anak pagbaktas mga choy. Dagan-dagan pa pugyapog tao. Kaganiha ngit-ngit pa, di pa kayo daghag tao, pero paggawas sa haring araw, diha pod sila. Di man kakaingon pod mga choy nga init kay winter naman ron. So daghan gyud ang ganahan magbaktas-baktas aning buwana. Ug diha na ko makita mga choy ang uban patrabaho na oh, daghan kay mga choy nga nag-scooter pod. Ko diha mga choy kay mana makog baktas-baktas ganiha, ngit-ngit pa karon hadlaw, gawas ng haring adlaw di uli na ta oy. Mana gud tag masingot. Ubay-ubay pud na akong baktason diha man choy, miski nagaguyod kog scooter. Ah, permi man ta mag-scooter, baktas ra ta. Naa diha ako makita nga signal mga choy, lapad gyud kay dalan diri mga choy, makita ninyo. Pero respeto lang ta kay follow the rules ta. So di, di man pwede nato sakyan ang scooter mga choy basta nas pedestrian kay Ay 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 atong binalti ana. Og diha dapita mga choy, baktas lang gyud ta. Pakita na ko sa inyo ha kung unsa pa gyud gamingaw. So kay naabot na ko sa akong building sa pagbinaktasay mga choy, ako lang makita ninyo. Kuya, wes good day mga choy. Tulak dito. Tulak diri padulong ko sa taas mga choy og sa ninth floor dai mi nagpuyo mga choy. Sa ako ang pagbaktas mga choy, ako alang i-share sa inyo ha, nga dapat gyud ay ampingan nato atong lawas. Kay dili sa anytime nga kondisyon ta, at least natay pagpangandam ba. So kung himsog ang atong lawas, maayo gyud ang atong kondisyon kay mao man atong banat diri manarbaho. Kay tungod sa atong pagpanarbaho ang naa sa Pinas, sila mo'y magbenepisyo. So dinhi na lang ko to mga akong video mga choy. Kita ta sa sunod akong video mga choy. Ini si Goody T V. Ayaw ninyo kalimti mga choy nga pag-like, share sa ato ang page. Daghang salamat, amping, ingat. God bless mga choy.